Hello mga kababayan. So guys, parang naglalaro ng taguang pong, no? Itong si Quiboloy at saka ang P N P. Kasi itong si Quiboloy dati pa pinaghandaan na may ano sa mga ginagawa niya mga kawalang hiyaan, di ba? Naghanda na siya para hindi siya mahuli ng mga alagad ng batas. Actually, ito palang bunker na to, ah, inano niya pala to, prepare niya to para doon sa tutugis sa kanya ng mga F B I. So ngayon, de, hindi niya akalain, no, na nagpalakas pa naman siya sa administrasyon ni Marcos. Tapos syempre inisipan niya na vice president pa yung ano, anak ng kumpare niya talaga na si Digong, no? Eh magaganap sa kanya to. So guys, bali eto, nagtago na siya, parang ganito eh, yung kumbaga si Quiboloy, magtat- ang alas niya, may taguan siya, di ba? Eh yung alas naman pala ng P N P, di naman niya na foresee na may dalang ano, yung kumbaga man, detector ng heartbeat, di ba? Na usually pala guys, ang gumagamit to mga military para talaga malaman yung mga bunker nga o kaya yung kung nasan yung mga target nila ng mga tao, kung saan merong movement, di ba? Yung heartbeat. So, kumbaga man, di niya na foresee yun. Pero eto, nung, nung ano na siya, ah, nagtago na noon, nang prepare na niya yung pagtatago niya, syempre sa tingin ko, meron siya dito mga bala ng mga pagkain, tapos sa uh, lahat na ng kakailanganin, di ba? Syempre dahil pagka nagtago ka doon, hindi naman yan yung parang one week lang. Syempre parang pangmatagalan yan, di ba? Pero guys, sinama pa niya yung ano, di niya nalimutan, sinama, sinama niya si Stephanie Ibarra. Ito yung pinakapaborito niya na ano, ah, pastoral. Kumbaga man, ah, hindi lang pagkain, no, ng bibig niya ang ano, inalala niya, kundi ang pagkain din ng bird niya, yung alaga niyang bird. Ano talagang, kumbaga man, kailangan bit-bit niya yon. So, kumbaga man, kahit nagtatago siya, sa gabi, eh talagang maligaya pa rin si Quiboloy. Kasi yung mga dating ginagawa ng iba-ibang babae na night duties, no, eh ginagawa na ni Stephanie Ibarra, di ba? Ito yung ano, nagsasabi ng ano, uh, praise the Father, di ba? Tapos ito yung, uh, ito daw yung pinakapaborito niya. Parang ito yung lumalabas na pinakaasawa niya talaga. Kasi sabi ni ano, uh, Miss Arlenestone, ito daw, eh ano niya, uh, inalagaan tapos eventually kinain rin niya. So, kumbaga man, uh, talagang si Quiboloy, yung kalibugan niya, no, talagang yun ang nagpahamak sa kanya. Kasi uh, naturingan pa, pero sa bagay di naman siya pastor eh, nag-disguise lang siya, no? Parang uh, kumbaga man, parang yun ang front niya. Pero actually, kilala niya sa sarili niya na puro kawalang hiyaan ang ginagawa niya.
At gagawin niya, di ba? So kumbaga man, ah, talagang alam ni Quiboloy na eventually, no, ah, baka siya eh mahuli, no? Kaya niya prepara to. Kumbaga, kung wala ka kasing atraso sa batas, no, may peace of mind ka, no, wala kang katatakutan eh, di ba? Dahil wala ka namang ginagawang masama eh. Kasi dito naman sa Pilipinas, guys, kung talaga namang wala ka namang ginagawang illegal o masama, parang malaya ka namang makakagalaw ng wala kang worries, di ba? So, kumbaga, ayun na nga, sinama na niya. So, guys, bali, walo daw to eh, na nakitaan ng heartbeat. Na sa tingin ko, guys, no, eventually magugutom to o yung supplies nila mauubos din. So, eventually, lalabas din talaga si Quiboloy. Ang pinakaano lang nga niyan, sana lang, no, ah, kung ako sa P N P, putulin na lang yung talagang tubig eh, di ba? Kasi guys, ah, o kaya naman pag-araw, tanggalan ng kuryente. Kasi mainit, di ba? Biruin mo, mag-i-stay ka doon ng anong oras, ang init, magpapaypay-paypay kayo. Tapos wala kayong tubig. Mamamaho kayo doon eventually. Tapos sa gabi lang kayo parang doon bubuksan yung ano, kuryente, tapos doon may tubig, di ba? Tapos pag naubos ang supplies ng pagkain nito, lalabas at lalabas si Quiboloy. So kumbaga man guys, no, ang sinasabi ko lang dito, sa kanyang pagtatago, no, talagang yung kalibugan niya, talagang ano niya, dala-dala niya at ano niya talaga, yung priority niya yung, kumbaga man sa isang aalis, no, kung mangingibang bansa, di ba? Merong mga ginagamit na mga pang-personal, hindi pwedeng malimutan, di ba? Mga toothbrush o kaya yung, yung mga earphones, di ba? Na essential sa inyo. So, etong kanyang ano, kalibugan na kailangan sa gabi may mag-perform ng ano, night duties, no? Kailangan tuloy pa rin yun. Kaya bit-bit niya si Stephanie Ibarra. So, alam nyo guys, si Stephanie, masabi ko lang sa inyo ah, mukha lang yang mabait. Pero isa ring walang hiya yan. Hindi yan yung parang sinasabi mong biktima siya. Actually guys, ah, balik ka level din siya sa kawalang hiyaan nila, ano, Jackielynroy. Kasi ah, kung ano yan, magalit yan sa ano, TikTok at alipustahin yung mga kumakalaban kay Quiboloy sa, sa K O J C. Hanip yan guys, ah, talagang iba magsalita yan. So hindi siya biktima. Isa rin siyang walang hiya na ano, kumbaga yan ang right hand sa Satanas eh, dahil actually, baka yan may marami na rin ano, mga properties na nakapangalan sa kanya. Kay ano, diyan kay Stephanie Ibarra, no? So, wag, pa, wag tayong pauto na porket yung panglabas niya eh maganda, eh biktima siya. Hindi siya biktima guys. So, isa rin siyang ano, ano, kumbaga man, uh, birds of the same feathers flock together. Isa-isa lang ang kulay nila guys. Kumbaga eh, walo sila, di ba? Talagang kumbaga sa rainbow, di ba?
Eh, nadagdagan, bali, rainbow, di ba? Pito yung sinama ni Quiboloy. Tapos ito si Quiboloy, di ba? Talagang ano eh, yung kawalang hiyaan niya, eh, dala-dala niya, nagbitbit talaga siya ng ano, mga pwedeng magpahamak sa kanya. Sinama niya kasi baka ipahamak siya ng mga to. So, ayun lang guys ha, dito lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!